Magandang araw mga pamangkin, ilang araw na nga nag-uulan at syempre hindi tayo makapagbike at makapitik. Kaya naman sa pag-aalaga ng gears muna yung content natin ngayon. Nag-D I Y bigas nga muna ako nito para medyo bumaba yung humidity. Temporary lang din naman yan kasi hindi pa dumarating yung in-order kong silica gel. Akala ko kasi sapat na yung electric dehumidifier pero hindi pa rin pala talaga kaya kasi itong area namin medyo mataas ang humidity. Kaya naman ating pag-usapan kung bakit mahalaga ang silica gel sa camera gears. Alam mo ba kung bakit merong maliit na pouch sa loob ng mga camera bag o kaya sa dry box? Ito rin ang laman nun. At ito lang din naman ang pangunang depensa ng mga photographers sa kalaban natin lahat, ang moisture. Ang silica gel ay isang uri ng moisture absorber. Sinisipsip nito ang sobrang humidity sa paligid para hindi mamuo ang hamog o amag sa loob ng lens at camera body. Ang kagandahan pa, reusable ang silica gel na ito. Kapag nagbago ang kulay, senyales na puno na ito ng moisture. Kaya kailangan mo lang reactivate para magamit ulit. Papalitan ko na nga lang muna yung D I Y ko kasi mas mabilis tayo makakapagpababa ng humidity gamit ang silica gel. At kung mapapansin nyo, saglit na saglit pa lang pero ten percent kaagad ang itinaas. Isang patunay na sobrang taas ng humidity sa lugar na ito, na sobrang delikado para sa mga gamit natin. Nag-iwan din ako ng silica gel sa labas ng dry box at ito kung mapapansin nyo nag-iiba na ang kulay nila kahit na saglit pa lang. At dahil yan sa taas ng humidity. At makalipas nga ang isang oras, tuluyan na nga bumaba ang relative humidity. Ito na yung pinaka-target natin para mailagay yung gear sa loob. Safe na safe na yung forty to fifty percent. Mas mahal magpaayos kaysa bumili ng mga gantong bagay. Kaya kung seryoso ka sa pag-aalaga ng gear mo, maglagay ng silica gel sa dry box, camera bag at lens case. At kung hindi mo naman trip yung gantong electrical dry box, meron din naman po tayong mga D I Y. Madali lang din siyang gawin. Yung mga airtight na storage na nabibili sa palengke or sa grocery, binibilan lang din nila yun ng reusable na silica gel. Gets kita, ganyan din ako nung una eh. Ganyan din dapat yung gagawin ko. Kaya lang medyo napaisip din ako. Gagastos na rin lang ako, edi isagad ko na. Doon na ako sa alam kong mapoprotektahan talaga yung mga gears ko. Hindi biro magpaayos ng mga gamit, promise. At eto na nga, nire-ready ko na nga kung ano yung mga ilalagay ko sa loob. Kailangan kasi kapag bubuksan natin tong dry box, saglit na saglit lang para hindi mag-spike ulit pataas yung humidity. So ang ginawa ko ng setup dito, sa ibabaw yung pinaka-body, saka yung mga flash and yung pinaka-battery grip niya. Then, sa ilalim naman is yung dalawang lens. Hindi mo rin kasi sila pwedeng pagdikit-dikitin kasi kailangan meron din silang airflow sa loob. At yung pinaka-silica gel natin, kailangan ilagay natin sa pinakasulok. At isa pa, napakaganda rin tignan kapag nakaayos yung mga gamit mo, di ba?